Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, na nagsasabing samahan niyo ako sa journey kong ito na ikot tayo para makita natin ang decor ng Chris, ay, ng Chinese New Year dito sa Singapore. Welcome and enjoy for watching, guys!
Yan, hello to everyone and good, good morning, happy Sunday. Kain tayo. Simulan natin ang ating umaga ng isang Yan, simulan natin ang ating umaga ng isang napaka sarap na almusal. Kain po tayo at ang ating almusal ay binili ko lang rin. Kaya ay puno sa hawker center. Kaya eto ang ating almusal. Kaya kakain tayo. Almusal, buhay O F W. Yan po ang ating almusal. Kway teow at noodle. At with sausage. Simpleng almusal lang ang ating kakainin ngayon bago tayo maglamierda. Yan. Enjoy po for watching. Sana ma-enjoy nyo ang panonood ng aking mga video isinishare sa inyo. Ang aking um, almusal, alam niyo ba itong malalapad na ito? Chinese noodles na kung tawagin ito ay kway teow. Yan, kway teow kung tawagin. Tapos, ito naman kung tawagin sa atin ay Mickey. Nangitim na lang gawa ng sauce. Tapos ito, Chinese sausage. Yan. Kain pa. Mm. Tapos na tayong kumain, kaya tayo ay gagala na. Tingnan natin tong ang garden dito sa baba ng building. Ayan. Mm. Ang ganda. Alam niyo po ba yan? Parang kugon-kugon na yan. Tangladwar yan. Oh, ang ganda oh. May ligaw na ampalaya din siya. Ay, hindi. Hindi ligaw na ampalaya to. Ano ba to? Hmm? May bunga oh. Ano ba yan? Ligaw. Ay, hindi pala ampalaya. Hmm? Hmm. Ganda oh. Hmm. Ay, nagdamuhan na. Hindi na nalilinis. Ayan. Hmm. Hmm. Ay, linggo pala ngayon. Tapos ay umulan ng ilang araw. Kaya hindi siya na ano. Ang ganda oh. Yan ang magandang dahon. Hmm. Hmm. Dumamo na. Hmm. Ayan na siya. Hindi na na-trim. Hmm.
Ganda, di ba? Hmm. Tara. Gala tayo. Sikat ng araw, oh. Kita nyo yan? Sana maghapon. Ang ganda ng puno, oh. Parang santan ng bulaklak. Santan, ang bulaklak niya parang santan, pero ang puno niya hindi naman santan, oh. Nataas siya. Ang ganda, oh. Puro bulaklak sa taas. Pero yan ang puno niya, oh. Kaya hindi siya santan. Hmm. Pero yung bulaklak niya talaga parang santan siya. Hmm. Santan sa Pilipinas. Yan. Ano ba yan? Sant, yung ano, anahaw? Maliit na anahaw. Ayan ang puno. Hmm. Yan. Da, ay, may mga raming manok din dito. Ayan na, oh. O, diba? Lakad na tayo, gagala na tayo. Tapos na tayong kumain. Ayan na. Enjoy for watching, guys. Thank you so much. Hmm. Yan, punta tayo sa M R T ngayon. Ayan na. O, diba? Mga condo ang nandito, kaya matataas ang building, oh. Mga condo. Ayan. M R T. Yan na yung M R T. O, diba? Welcome. Alam na alam kung nasaan ako, oh. O, yan. Na yan. O, diba? Ang ganda ng design. Hmm. Hello to everyone! Dito tayo, ikot tayo sa city dito sa Singapore. Ikot tayo, tingnan natin ang Chinese Chinese New Year decor nila dito ngayon. Ayan, kaya samahan niyo ako. Ayan, no? Ganda. Mm. Ayan. Eto. Mm, di ba ang ganda? Ang ganda. Ayan po. Ayan ang Chinese New Year decor nila ngayon, twenty twenty-five. Ayan, ikutin natin. Dito po yan sa Lucky Plaza. Ayan.
Ganda. Habang walang tao, samantalahin natin. Kasi mamaya ito marami ng tao. Ayan, oh. Ayan. Mamaya ito marami ng tao, kaya samantalahin natin. Ayan. Ayan. Ayan na. Kita nyo? Ang ganda. Selfie na lang tayo. Ayan. Lalakarin natin. Yan. Ikot natin yung, ayan siya, oh. Yan. It's nice one. Ganda, oh. Wow. Pasukin natin. Diba ang ganda? Ayan. Happy Chinese New Year, everyone. Hanap tayo ng magandang angulo. Yan. O, diba? Habang walang tao, samantalahin natin. Walang katao-tao. Hmm, yan na yung kabuuan niya. Hmm. Yan. Ganda. Yan, lakad tayo naman ngayon. Punta naman tayo dun. Mag-walk around lang tayo. Tingnan natin yung mga decor ngayong Chinese New Year dito sa Orchard Road.
Ay, maganda oh. Oh, sige, Orchard. Diyan kami.
Yan, punta tayo doon. Yan, gala-gala din tayo minsan. Hmm. Diba? Ayan, oh. Yan na, punta tayo doon. Yan, oh, diba?
Ganda. Mm. Now is early Chinese New Year, January twenty-nine and thirty. Ayan, kaya holiday. Pero sa katulad ko na O F W, walang holiday. Ayan, no? Oh, so cute. Ayan. Ganda, diba? Ganda ng kanilang ano, decor. Iharap natin sa atin para makuha natin ng buo. Ayan. Ganda ng mga flowers, oh. Kita niyo yan? But that one is not real. So, so nice, nice, very. Oh, ganda.
Mga bulaklak, oh. Maganda yung mga bulaklak. Buka-buka, oh. One more. Galing. <laughs> Okay, yan na siya. Ayan. Yan po ang Christmas, ang Chinese New Year decor here in. Ayan. Papalayo tayo, ayan. Punta naman tayo dun sa kabila. Sa kabila naman tayo, ayan. Hey, guys. Doon naman tayo. This side ngayon. So, diba? Happy twenty twenty-five.
Oh. Yan, hindi naman tayo papasok. Diba? Ayan na. Diba? Ang gaganda ng kanilang mga decor. Decor. Ganda to. Ganda ng mga bulaklak ko. Grabe naman.
Is different for everyone.
Panibagong ano na naman tayo.
Is being strong.
May mga buko pa pala, bulaklak dito. Yan.
Could be really full
Sige.
You're ensuring what is passed on to your next generation is better. Although life is never going to be made full, there is a life can be with H S B C Premier. For some, the is being strong. Others, being a little planner for the future.
Happy holiday and happy Chinese New Year to everyone. Thank you everyone and have a good day. It's me again, CrismontejoTV. Thank you to all your support and please don't forget to like and subscribe. Bye bye and God bless everyone. Thank you.